Ikalawang aklat ni Samuel, ika-23 kabanata. Ito ang mga huling salita ni David. Sinabi ni David na anak ni Isai, at sinabi ng lalaki na pinapangibabaw, na pinahiran ng langis ng Diyos ni Jacob, at kalugod-lugod ng mga awit sa Israel. Ang Espiritu ng Panginoon ay nagsalita sa pamamagitan ko, at ang kanyang salita ay sumaking dila. Sinabi ng Diyos ng Israel, ang malaking bato ng Israel ay nagsalita sa akin, ang naghahari sa mga tao na may katwiran, na namamahala sa katakutan sa Diyos. Siya ay magiging gaya ng liwanag sa kinaumagahan pagka ang araw ay sumisikat, sa isang umagang walang mga alapaap, pagka ang malambot na damo ay sumisibol sa lupa, sa maliwanag na sikat pagkatapos ng ulan. Katotohanan ng aking sangbahayan ay hindi gayon sa Diyos. Gayunman nakipagtipan siya sa akin ng isang tipang walang hanggan. Maayos sa lahat ng mga bagay at maaasahan, sapagkat siya ang aking buong kaligtasan at buong nasa. Bagaman hindi niya pinutubo, ngunit ang mga di banal ay ipaghahagis na gaya ng mga tinik, sapagkat hindi nila matatangnan ng kamay. Kundi ang lalaki na humipo sa kanila, marapat magsakbat ng bakal at ng pulhuan ng sibat, at sila'y lubos na susunugin ng apoy sa kanilang kinaroroonan. Ito ang mga pangalan ng mga makapangyarihang lalaki na nasa kay David. Si Joseph Basebet, na Takemonita, na pinuno ng mga kapitan, na siya rin si Adino na Esnita, na siyang dumaluhong laban sa 800 na nangapatay ng paminsan. At pagkatapos niya si Eleazar na anak ni Dodo, na anak ng isang Ahohita, isa sa tatlong malalakas na lalaki na kasama ni David, nang sila'y mga pag-away sa mga Filisteo na nangapipisan doon upang makipagbaka, at ang mga lalaki ng Israel ay nagsialis. Siya'y bumangon at sinaktan ng mga Filisteo hanggang sa ang kanyang kamay ay nangalay. At ang kanyang kamay ay nadikit sa tabak. At ang Panginoon ay gumawa ng dakilang pagtatagumpay sa araw na iyon, at ang bayan ay bumalik na kasunod niya upang manamsam lamang. At pagkatapos niya si Sama na anak ni Age na Raita. At ang mga Filisteo ay nagpipisan sa isang pulutong na kinaroroonan ng isang putol na lupa sa puno ng lentehas, at tinakasan ng bayan ang mga Filisteo. Ngunit siya'y lumayo sa gitna ng putol na iyon at pinagsanggalang niya at pinatay niya ang mga Filisteo.
At ang Panginoo'y gumawa ng dakilang pagtatagumpay. At 3 sa 30 pinuno ay nagsilusong at nagsiparoon kay David sa pag-aani sa yungib ng Adulam. At ang pulutong ng mga Filisteo ay nagsihantong sa libis ng Rephaim. At si David nga ay nasa katibayan, at ang pulutong nga ng mga Filisteo ay nasa Bethlehem. At nagnais si David at nagsabi, "O, may magbigay sana sa akin ng tubig sa balon ng Bethlehem na nasa tabi ng pintuang bayan." At ang tatlong malalakas na lalaki ay nagsisagasa sa hukbo ng mga Filisteo at nagsiigib ng tubig sa balon ng Bethlehem na nasa siping ng pintuang bayan at kinuha at dinala kay David. Ngunit hindi niya ininom yaon kundi kanyang binuhos na handog sa Panginoon. At kanyang sinabi, "Malayo sa akin, O Panginoon, na aking gawin ito. Iinumin ko ba ang dugo ng mga lalaki na nagsiparoon na itinaay ng kanilang buhay?" Kaya't hindi niya ininom. Ang mga bagay na ito ay ginawa ng tatlong malalakas na lalaki. At si Abisai na kapatid ni Joab na anak ni Sarvia ay pinuno ng tatlo, at kanyang itinaas ang kanyang sibat laban sa 300 at pinatay niya sila at nagkapangalan sa tatlo. Hindi ba siya ang lalong marangal sa tatlo? Kaya't siya'y ginawang punong kawal nila. Gayunmay hindi siya umabot sa unang tatlo. At si Benaya na anak ni Joiada, na anak ng matapang na lalaki na taga-Kabseel, na gumawa ng makapangyarihang gawa, na kanyang pinatay ang dalawang anak ni Ariel na taga-Moab, siya'y lumusong din at pumatay ng isang leon sa gitna ng isang hukay sa kapanahunan ng niyebe. At siya'y pumatay ng isang taga-Ehipto na malakas na lalaki. At ang taga-Ehipto ay may sibat sa kanyang kamay. Ngunit siya nilusong niyang may tungkod at inagaw niya ang sibat sa kamay ng taga-Ehipto at pinatay niya siya ng kanyang sariling sibat. Ang mga bagay na ito ay ginawa ni Benayas na anak ni Joiada at nagkapangalan sa tatlong malalakas na lalaki. Siya marangal kaysa 30, ngunit sa unang tatlo'y hindi siya umabot. At inilagay ni David siya sa kanyang bantay. At si Asael na kapatid ni Joab ay isa sa 30. Si Elhanan na anak ni Dodo na taga Bethlehem. Si Sama na Harodita, si Elika na Harodita, si Heles na Paltita, si Hira na anak ni Jeses na Tekoita, si Abiezer na Anathohita, si Mebunai na Husatita, si Sermo na Hahohita, si Mahara na Topahita, si Helek na anak ni Bana, na Netopathita, si Ittai na anak ni Ribai na taga-Gabaa sa mga anak ng Benjamin, si Benaya na Pirathonita, si Hiday sa mga batis ng Gaas, si Abialbon na Arbathita, si Armabet na Barhumita, si Elianba na Salbonita, ang mga anak ni Jasen, si Jonathan, si Sama na Ararita, si Ahayam na anak ni Sarar na Ararita, si Elipelet na anak ni Asbay, na anak ni Macheteo, si Eliam na anak ni Akitopel na Gelonita, si Hersay na Carmelita, si Paray na Arbita, si Ighial na anak ni Natham na taga-Soba, si Bani na Gadita, si Selek na Amonita, si Naharan na Berothita, ng mga tagapagdala ng sandata ni Joab na anak ni Sabia, si Ira na Itrita, si Gareb na Itrita, si Uriah na Heteo. Silang lahat ay 37.